Guys, nyapon na guys. Ang nyapon man nimo guys.
Hindi mo bi wala na diya bi.
Kaya laro na na.
Okay guys, magandang hapon, magandang gabi po. Dito naman po ang video natin i-upload po ngayon sa araw na ito, no? Dito sa aking pamamahay po, ako po'y naghapunan. So shout out sa lahat, ang ulam po natin ay talaba. Pero yung talaba guys, linuto ko na yan. At pagkatapos ng maluto ay nahaon ko, no? At yung sabaw, linagyan natin ng isda at malunggay. Pero hindi natin pinakita dyan, yung isang kasirola dyan. So, yan ang pinagtripan kong kakainin, yung laman ng talaba guys. Masarap-sarap po ang talaba talaga. Parang bato kung tingnan guys, no? So sa mga hindi pa nakasubok ng pagkain ng mga ganon, kailangan mo lang na ano, pakuluan para po bumukad yung ano, <clears throat> yung talaba at makakuha mo yung laman niya. So masarap kumain guys pag ganun ang ulam guys. Yan, makikita nyo yung nagkain na po ako ng hapunan. So shout out dyan sa mga kaibigan natin na manood sa video ito. Maraming salamat po sa gabing ito, no. Salamat po. I-upload ko ito para po <clears throat> makita nyo kung paano ako kumain. Ito po ang pinaka ano, magandang pagkain sa mga katulad namin. So mega mega love shout out sa mga nakapaghapunan na dyan. Shout out po sa gabing ito. Okay, tuloy po sa Idol Chard. Dagdagdag pa tayo ng rice guys. Pero yung rice ko parang dumukot-dukot na nga eh. Dahil po na sobra po yung ano, hindi po na <clears throat> kuhan yung rice cooker. Yan, may malunggay na po tayo at tinula guys. O, ganun. So masarap talaga. O, tingnan yung pagkain na Idol Chard. Ganun. Wow, wow po. Okay, shout out sa mga napaghapunan dyan. Buylong-buylo po tayo. <laughs> Okay, maraming salamat po. Hanggang sa muli po nating video.
Deeper na
Makita niyo mga idol, wala naman po tayong tinatrabaho ngayong mga mabigat, no? So, kain muna, kain muna tayo dito. Mukbang mukbang type na lang po tayo. So maraming salamat talaga sa mga nagpa-follow at nagbabahagi po ng aking mga video. Yan na po ang katabi ko yung nandyan, yung may bahay ko. So marami kaming ano pinag-usapan dyan. Katulad ng mga kapitbahay nagmaritisan po. Shout out, shout out dyan. Okay. So 2 minutes na po ang ating paglalakbay. Okay. Shout out sa lahat. Tuloy po. Yan. Tingnan lang natin, panoorin lang hanggang matapos ang video ito. Siguro may <laughs> sana masaya po kayong manonood sa video ito.
Jukot. Order ka pa anak inis ang rice cooker. Kaldero na tayo.
Dili kape na.
Ano ko lang dito?
Ba.
Dili gapon na ito gapon kay nagbaha. Baka mo naman ang ulan.
Hindi ko ba ba? Diba? Ko be.
Hilak siya may ma. Ay, kung kung taka-taka ko.
No.
Hindi na.
Abi na siya sa mga. Pero lagi siya. Banday niya sa
Motor mo god. Dili ka sakay.
Birthday niya.
Pag-order ko charger, ma.